Tayo ay mapunta sa bundok. Tayo ay magtatanim ng halaman na niyog at lansones. Ngayon ay, ang oras natin ay alas 9. Ang lakad natin ay 8 oras mula dito sa kalsada. Ang ating motor ay iniwan na natin dyan sa gilid ng highway. Pakita ko sa inyo mamaya kung saan na tayo aabot. Umaabot ang ating paglalakad. Woohoo! Ngayon, 2 buwan na. Ngayon lang tayo nakapunta sa ating maliit na lupain. At tayo ay magtatanim muna. Ganito kadamo ang aming bukid sa ngayon. Ito ay kinakailangan pa namin ng matinding trabaho. Sobrang kapal talaga ang ating sakahan. Puro damo ang nakatanim sa loob ng sakahan natin. Ito ay 1 ektarya sana ito kapag naisaayos talaga, pumantay ang aming sakahan. Dahil ang problema po namin dito ay wala kaming kalabaw na sarili. Wala kaming magandang patubig. Yun ang aming problema ngayon, ang mahirap sa aming pagbubungkal ng lupa. Naisipan namin sana ito ay magkaroon kami ng magandang patubig upang maisaayos namin ng maigi ito ang aming sakahan. Sana sa susunod na panahon ay magkaroon tayo ng pambungkal ng lupa.
Ito ay baka hindi lang 10 taon ang ating trabaho dito. Matagal-tagal pa. Kaso nga lang wala tayong budget. Kapos na kapos talaga tayo ngayon dahil sa ating kakulangan. At wala tayong ibang magagawa kundi mag-utay-utay, magtabas paulit-ulit hanggang sa namatay na ang aking ama. Ito pa rin ang aming sakahan na madamo pa rin hanggang ngayon sa loob na ng 10 taon. Nakapagod talaga. Ang hirap talaga ang ating daan. Dahil ito ay sobrang tarik ang ating akyatin. Madulas ang ating daanan. Yan sa baba ang ating daan. Mahirap ang ating daan. Andito na tayo sa ating sagingan. Ang oras natin alas 2 na. Alas 2 na ang ating oras. Ito ang amin maliit na sagingan. Sa kapatid ko ito. Yung isa naman ay sa akin. Kami ay magkatabi lang.